Ko po, yan na po, giliw. Kita niyo ko yung paa ng baka niya. Ay, kinamatisan ko, giliw. Nakabili ako na rin yung paa ng baka. Nasa labang ko lahat ng mabawasan yung balahibo. Ito mo yung giliw, daming kamatis niya. O, yun lang ating sangkap. O, tapos ari ang ating karne. Para pa yung kamatis. O, ingatan natin. Kamatis. Yan. Tamisan ito, giliw. Oh, yun ang kinamatisang baka. Oh, kinamatisang paa ng baka. Ah, giliw, galit na galit na. Oh, wari ko'y sumingaw na. Lambot ka ngayon. <laughs> Ang lambot agad eh. Oh, tamisan ito. Ay, anong sarap na naman itong giliw. Oh, ay, let's do this.
Preview.
Ya, giliw, nakabili ako na rin paa ng baka. Ya, ating lulutuin, mga giliw, ay bagaw sa mura ng kamatis. Kikinsi na ang kilo. Ay, sige, tamang-tama ito. Huhugasan ko lang itong maliit ng mabuting mabuti. Mabalahibo pa. Ating sasalabing. Giliw, sinasalaban ko lahat ng mabawasan yung balahibo. Oh, okay. Ayos na ayos siya. Ah, laglag na. Ya, giliw. Gihiwa muna tayo na rin kamatis na rin. Oh, ano niya? Mura lang kilo ay. Gagahit muna tayo nito. Oh, kita mo ko yung giliw, daming kamatis niya.
Lalagyan na natin ng paminta. Dapat pamintang buo. Eh, wala ako din ng stock. Hindi ko anong meron lang. Siyempre, lagi naman gayo. Kung anong meron, yun ang gamitin. Lagyan natin na rin karikit na sibuyas. Ah, sibuyas.
Patay tayo dyan.
Ginagawa mo. Bitin! Oh, yun. Tapos, lalagyan natin ng asin. Yan. Siyempre, hindi mawawala si Lawrence. Baka naman. Patis. Lalagyan ng patis. Lalagyan ko ng luyang dilaw. Yung man nasa sa inyo din kung lalagay nyo. Basta ako gusto ko lagyan ito. Yan, healthy. Oh. Ay, sasalang ko na yan. Lock.
Yo. Pakukuluan lang natin yan ng mga 45 minutes. Ay, thank you, standard. Yeah. Kita niyo ba yung tsura ko di? Parang bagong-bago eh. Parang nanalamin lang eh. Oh. Ah, giliw. Galit na galit na. Oh. Nagumba ko na agad. Hinaan ng apoy. Baka sumabog. Oh, pasisingawin na natin. Luto na. May 40 minutos na. Ah, ako'y natatakot. Baka makasabog. Huwag naman ikaw magalit. Wow! Giliw. Ay, papasingawin muna natin yan. Talagang mahirap buksan yan. Baka sumabog. Ah, ah. Ya, giliw. Titingnan natin kung ayos na ito. Ya, giliw. Ko, wari ko'y sumingaw na. Ah, lambot ka ngayon. <laughs> Ay, lambot agad eh. Opo, giliw. Kupo, yan na po, giliw. Kita niyo yung paa ng baka niya. Ay, kinamatisan ko, giliw. Tamisan ito. Ay, anong sarap na naman ito, giliw. Oh, ay, let's do this. Ito na naman po, giliw. Ito. Oh, paano? Bagoong. Tapos lalagay mo din eh. Susubo mo ang kanin. Ito, isang kanin ito. Woo, one big size. Ah, giliw. Subo mo na.
'Cause I love you, baby, and if it's quite alright, I need you, baby, to warm a lonely night. I love you, baby.